So, noong two thousand sixteen to two thousand nineteen, yung seventeenth Congress, nakapagsilbi at serbisyo si Cong R J Belmonte, na kung saan kasama natin siya ulit ngayon for twenty twenty-five. Siya ang ating first nominee sa Serbisyo sa Bayan Party List, na ang nagtulak talaga dito is gusto natin maging forefront or manguna sa mga inisyatibo dahil sa patuloy na modernization, yung e-commerce, ah, social media, kasi halos lahat ngayon nagbebenta na sa iba't ibang platform. And gusto nating magkaroon ng structure dahil patuloy siyang lumalaki at bago pa lumaki ng tuluyan, gusto natin makapaglagay ng mga structure para ma-sure at ma-safeguard yung mga consumer.
Opo.